Good morning, guys. Yan. So, nandito ako guys sa Sahiya Mall para tumingin ng, ano ba yun, yung bone marrow? Bone marrow. And then, titingin din ako ng atay. So, yan. <laughs> Yan, sir. Titingin muna ako dito. Nandito nga yata yun, guys. Ayan. Ay, wala. Oh, may cheese sila. Ayan, cheese nila, guys. Parang labo ng camera ko. Ang mahal pala. Ay, wala silang bone marrow. Ay, ito. Ayan, may kasama na siyang laman. Ayan, ito yung ating imumukbang today. Magkano to? 13 lang. May laman kaya to? Hindi ito bone marrow eh. 12 lang to. Ay, parang buto-buto lang siya. Bone marrow nga ba to? Parang buto-buto lang. Guys, yung aking nabili. Tapos, ito atay ito ng ano. Atay ito yata ng, ay di, production. Mura lang yung isda nila dito guys. Oh. Tilapia, 7. Tapos ito, ayan, mura lang yung mga isda nila. Ito masarap to. Pang sabaw. Tingnan niyo sa ito, oh. Ito yung mas mura. Sabawan. Yung ulo ng tuna, masustansya to. Ito binili ko is tuna. Ayan, oh. Ito na yung nabili ko. So guys, titingin muna tayo ng atay ng manok. Yan. So titingin muna ako ng atay guys. Naglino na yung aking camera. Kasi, saan ba dito yung atay ng manok? Wala kasi atay dito. Ay, dito. Saan kaya atay ng manok dito na fresh? Flavor, wala naman dito. Ah? It's no more. No more chicken liver. That's only no more, guys. Is there? Thank you. This one? This one. Okay. <laughs> This one? It's no more.
It's not fresh. Ah, this one? Ito rin chicken liver nila. Lizard naman to. Ah, ito. 500. Chicken ba? So, ito na guys ang chicken liver nila guys. <laughs> Mama, sana all tabla sa akin guys. My friend, sa guys yung aking number. Ayan. Okay. Naman tayo guys ng gulay. Kuha tayo ng gulay guys. Dito, 80 na yung itlog nila oh. Mura yung itlog nila dito. Ayan. Mura sila. Ah, dito pala mga sariwa yung gulay. Sa baby. Ay, mura sila dito. Ayan. Ayan, so, bili tayo nitong isa. Herbal leaves big big bundle. 2 dirham. So, ayan. So, isa tayo nito. Tapos, sariwa yung saluyot nila. Isang saluyot. Dito marami kang mabibili dito guys. Kasi, ay, okay. Sariwa yung mga ano nila dito. Mga gulay. Pati yung ang mura ng mga paninda nila dito guys. So, titingin tayo ng mantika. Magkano kayo mantika nila dito? 14. So, ano pa tayo ng suka guys. Wala dito. Dito tayo. Kaso lang walang ano. Naghahanap ako guys ng may isang pa kasi may suka saka tuyo na mura lang yun. Wala dito. Pag wala dito mag-alaan tayo bonanza. Ayan guys. Ikot muna tayo. Parang wala rin dito. Wala. So ikot ulit tayo. Walang bundle-bundle. 7776. So wala siya. Pili din tayo ng sponge kasi wala tayong sponge. Ayan. So hanggang dito muna yung aking vlog guys. Bye-bye!